Ay, balot, ayot. Okay. Dasan mo, hindi rinig. Kasi, balot! Ay, Ay, balut. Ay, balut. Baka mapatuloy. po si mami? Bigyan. Yun dito Bibili ba na. Nabili naman. na, na po <laughs> Dakos, hindi. Bili. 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 Bili, count mo, count mo. Lima. Count mo ng limang balot, tapos suklian mo. Lima po, lima. Lima, one. Lagay mo dyan. Ibigulin, ibigulin ang balot. Sigaw. Ba? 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 Hindi ako ikaw nyo. Eto yun ba? Yat, lakpu ko na kas. Hahaha. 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 <laughs> Ay, mali yung ano eh. Din, hindi Ayan. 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 Hindi, mali yung ano eh oh. Yan Batay na. Batay na. Batay. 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 Okay na, sigaw na, na, eh. na sigaw, sigaw na, Sigaw na. Sigaw na. Sigaw na. Sigaw na. What? Bet bet na. Malakas, yung malakas. Para marinig. Eh. Lasan mo. Sigaw. Tayo. <laughs> <laughs> Wait, not <going>. Wait. <laughs> <laughs>